Mga bata, alam niyo ba ang mabuting ginawa kay Jesus noong siya'y sanggol pa lamang? Tama! Siya ay dinala ng kanyang mga magulang sa templo at inihandog. Ano ba ang paghahandog ng sanggol? Yan ang ating kwento sa araw na ito. Halina at ating pakinggan ang kwento na may pamagat na Inihandog si Jesus na mababasa sa Lucas chapter 2 verse 21 to 34. Inihandog si Jesus. Mga bata, noong ang ating Panginoong Diyos ay nagkatawang tao dito sa lupa, ang kaniyang ginamit na pangalan ay Kristo Jesus, at ang kanyang naging ina sa pisikal ay si Maria, at ang kaniyang ama naman ay si Jose. Pagsapit ng ikawalong araw ng sanggol, siya ay hinuli at pinangalan ng Jesus. Ito ang pangalang sinabi ng anghel bago pa siya ipaglihi. Nang sumapit ang araw ng paglilinis ayon sa kautusan ni Moises, pumunta sila sa Jerusalem. Dinala nila ang sanggol na si Jesus sa templo, sapagkat ganito ang nasusulat sa kautusan ng Panginoon. Bawat panganay na lalaki ay itatalaga sa Panginoon. Naghandog din sila ng handog ayon na nakasaad sa kautusan ng Panginoon. Magkapares na ibong bato-bato o kaya dalawang inakay na kalapati. May isang tao noon sa Jerusalem na ang pangalay Simeon, isang lalaking matuwid, may takot sa Diyos at naghihintay sa katubusan ng Israel. Nasa kanya ang Espiritu Santo. Ipinahayag ng Espiritu Santo sa kanya na hindi siya mamamatay hangga't hindi niya nakikita ang Kristo na ipinangako ng Panginoon. Sa patnubay ng Espiritu, si Simeon ay pumasok sa templo at nang dalhin doon nina Jose at Maria ang sanggol na si Jesus upang tuparin ang ayon sa itinakda ng kautusan, kinarga ni Simeon ang sanggol. Pagkatapos, nagpuri siya sa Diyos. Ngayon, Panginoon, maaari na pong yumaong mapayapa ang inyong abang alipin ayon sa inyong pangako. Yamang nakita na po ng aking mga mata ang inyong pagliligtas na inyong inihanda sa harapan ng lahat ng bansa. Ito po ay liwanag na tatanglaw sa mga Hentil at magbibigay dangal sa inyong bansang Israel. Namangha ang mga magulang ng sanggol dahil sa sinabi ni Simeon tungkol sa bata. Binasbasan sila ni Simeon at sinabi kay Maria, "Tandaan mo, ang batang ito ay nakatalaga sa ikapapahamak o ikaliligtas ng marami sa Israel." At dito, nagtatapos ang ating kwento.
Mga bata, nalaman natin sa kwento na dinala nina Jose at Maria si Jesus noong siya'y sanggol pa lamang sa templo para ihandog o tinatawag nating pagtatagubilin sa sanggol. Ang paghahandog sa sanggol, mga bata, ay kaugalian na noon pa man at utos ng Diyos sa mga magulang na dapat gawin. Ginagawa ito ng mga magulang upang pasalamatan ng Diyos sa ibinigay sa kanilang sanggol o pamana katulad ninyo. Para maipanalangin, mabasbasan ng bata at ipasa Diyos o ipagkatiwala ang sanggol upang lumaking may gabay at patnubay ng Diyos. Ano pa ang ibang mga aral na dapat nating malaman sa kwento?
Tandaan mga bata, dinala si Jesus ng kaniyang magulang noong sanggol pa lang sa templo para ihandog o itagubilin. Hindi binyag ang tawag dito ah, dahil siya ay bininyagan o binautismuhan noong siya ay malaki na. Si Jose at Maria ay nagtitiwala sa Diyos. Ipinagkatiwala nila ang kanilang anak sa Diyos kasabay ng kanilang pangakong gagabayan ng bata at palalakihin ng may takot sa Diyos. Mabuting magulang sila Jose at Maria. Ginampanan nila ang kanilang responsibilidad sa paghahandog at pagpapalaki kay Jesus. Gayon din ang ating mga magulang mga bata na responsable at nagmamahal sa atin. Kaya naman nararapat silang igalang, sundin at mahalin. Ang ating memory verse ay mababasa sa Psalms chapter 127 verse 3. Children are a blessing and a gift from the Lord.
Maraming salamat sa panonood mga bata. Hanggang sa muli, Mispa!